Umaalma naman ang ilang motorista sa napakataas na presyo ng mga produktong petrolyo simula ngayong araw. Ayon sa isang jeepney driver, napunta na lamang sa krudo ang kanilang kinita o boundary. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye. Live, Isaiah.
Si Tatay Louie ay 60 taong gulang na at pamamasada ng jeep ang kanyang ikinabubuhay. Ang kanyang kinikita mula dito ang siyang ipinapangtustos niya sa kanyang pamilya. Aminado si Tatay Louie na hindi madali ang bawat oras na dumadaan sa tuwing siya ay namamasada. Sa dami kasi ng jeep, tila pahirapan na ang makakuha ng mga pasahero. Kaya malaking pabigat para sa mga katulad ni Tatay Louie ang malakihang dagdag presyo ng petrolyo ngayong araw. Simula ngayong araw, sumirit ang presyo ng produktong petrolyo sa bansa. Halos 3 pesos ang itinaas kada litro ng mga produktong petrolyo.
Oh, magiging mabigat sa amin yon dahil siyempre sa kita namin kabawasan yon. Oh, kaya mabigat na ano sa amin yon, pagsubok na naman. Na kasi kapag ka naman bumaba ang diesel, napakaliit.
Imbes na malaki sana ang maiuwi ni Tatay Louie para panlaman ng tiyan ng kanyang pamilya, napunta pa sa krudo ang sana'y kita na niya. Ang taas presyo ng diesel at kerosene ngayong araw ay ang pinakamataas na naitala sa buong taong 2024. Habang ikalawang pinakamalaki naman ngayong taon ang sa gasolina.
Mag-a-adjust ka ng oras para mas kikita ka. Dati gagarahe ka ng alas 9, baka haba ano pa oras mo. Para kahit papaano may uwi ka.
Paliwanag ng Department of Energy, dahil ito sa nangyayaring pag-atake ng Iran laban sa Israel. Si Tatay Louie, umaasang matapos na ang nagaganap na kaguluhan para maging abot kaya na ang presyo ng petrolyo para sa mga kagaya niyang sa pamamasada lang umaasa. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.